Ang buhay ay puno ng mga sorpresa, at minsan ang mga sorpresang ito ay mahirap. Humaharap tayo sa mga mahirap na panahon, mga bagay na hindi natin alam kung ano ang mangyayari, at mga bagay na nagdudulot sa atin ng pagkabalisa or anxiety. Madaling matali sa kakaisip ng paano kung o kung sana. Kapag puro problem lang ang iniisip natin, tila lumalaki ito ng lumalaki. Pinupuno nito ang ating isipan at inaalis ang ating kapayapaan. Pero tandaan, ang pag-aalala ay hindi makakalutas sa mga problema ng bukas. Ninanakaw lang nito ang ating kagalakan ngayon at pangkawala ng tiwala sa Diyos. Maaring gusto nating ibahagi ang ating mga problema sa iba para gumaan ang pakiramdam, ngunit minsan ay lalo lamang itong nagpapalala. Maari tayong mas matakot imbes na lumakas. May mas mabuting paraan, may daan patungo sa kapayapaan, kahit mahirap ang mga bagay-bagay. Nagsisimula ito sa pagbabago ng ating pinagtutuunan ng pansin. Sa halip na isipin ang ating mga problema palagi, maaari nating piliing magtuon sa Diyos. Ang kwento ni Daniel sa yungib ng mga leon ay isang malakas na halimbawa ng matibay na pananampalataya. Si Daniel ay nasa isang nakakatakot na sitwasyon. Inihagis siya sa yungib ng mga gutom na leon dahil sa kanyang pagmamahal at pagsunod sa Diyos. Ngunit hindi natakot si Daniel. Pinili niyang magtiwala sa Diyos. Maari sana siyang magalit o mawala ng pag-asa. Sa halip, nanalangin siya at natulog siya. Ang kanyang pananampalataya ay wala sa kanyang sitwasyon, kundi sa Diyos na kasama niya sa sitwasyong iyon. Ang Diyos ay kumikilos batay sa mga prinsipyo, hindi sa ating pabago-bagong damdamin. Isa sa mga prinsipyong ito ay parang pagtatanim at pag-ani. Kung ano ang ating itinanim ay siyang ating anihin. Kapag pinili nating sumunod sa Diyos, tatanggapin natin ang kanyang mga pagpapala. Totoo ito kahit hindi natin agad nakikita ang mga resulta. Tulad ng isang magsasaka na nagtatanim ng mga buto at matiyagang naghihintay para sa ani, kailangan nating magtiwala sa panahon ng Diyos. Ang ating trabaho ay sumunod. Ang trabaho niya ay palaguin ito. Mabilis magbago ang damdamin parang pagtaas at pagbaba ng tubig sa dagat. Ngunit ang mga prinsipyo ng Diyos ay laging matatag at totoo. Ikaapat na bahagi, ang kapayapaan ng pagsunod. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi laging nagpapawala sa ating mga problema, ngunit nagdudulot ito ng kapayapaan.
Isang kapayapaan na mahirap ipaliwanag, ito ay isang kapayapaan na bumubulong. Hindi ka nag-iisa, kahit sa pinakamadilim na gabi. Ang kapayapaang ito ay may kasamang kagalakan, hindi isang panandaliang kaligayahan na nakasalalay sa ating sitwasyon, kundi isang malalim na kagalakan na nagmumula sa pagkaalam na ang Diyos ang may kontrol. Nagiging kampante tayo, nalalaman na inaayos ng Diyos ang lahat para sa ating ikabubuti, kahit hindi natin naintindihan ang lahat ng nangyayari. Ikalimang bahagi, ang pundasyon ng pananampalataya. Kapag dumating ang pinakamalalang pagsubok sa buhay, ang ating pananampalataya ay parang isang angkla. Pinapanatili tayong matatag kapag dumating ang mga bagyo. Tulad ni Daniel, maaring hindi tayo mailigtas sa ating mga pagsubok. Ngunit maaari tayong mailigtas mula sa mga ito. Tandaan, tapat ang Diyos. Hindi pa siya nabigo at hindi siya kailanman mabibigo. Hayaang punuin ng katotohanang ito ang iyong puso. Piling magtiwala sa Kanya kahit hindi mo maintindihan. Sapat na ang Kanyang biyaya, walang hanggan ang Kanyang kapangyarihan, at ang Kanyang pag-ibig para sa iyo ay hindi kailanman magbabago. Itayo ang iyong buhay sa pundasyon ng pananampalataya. Ito ay isang pundasyon na hindi kailanman guguho. Mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga aral mula sa Biblia.